Guys, ito na naman ang iluluto ko. Para may nagbigay sa amin ng sayote. Ngayon, dadagdagan ko ng igigisa ko sa itlog. Para wala, nakakasawa na rin yung gulay sa Lowlander. Namimiss ko na rin yung mga gulay sa Highlander. Binigay ng taga Highlander to eh. Yan o. Sayote. Saka itlog. Igigisa ko yan. May pang dinner na naman kami. Thank you sa nagbigay. Ngayon lang ako na makatikim na naman ng sayote. <laughs> Palagi na lang eggplant eh. <laughs> Igigisa ko yan sa ano, kumukulong mantika. <laughs> Jokes lang, jokes. Tas itlog. Ayos na naman.